Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang maligayang Pasko ng pagkabuhay sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Tayo ay ipinagdiriwang natin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon sa araw nito at ito ay tinagurian nating Easter Sunday. Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito, ititignan natin ang ilang kaganapan sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon at titingnan rin natin kung ano ang kahalagahan ng the Resurrection of the Lord Jesus Christ. Tutunghayan natin ang paalala sa aklat ni Mateo. Kaya ngayon pa lamang, pakibuksan mo na yung Biblia mo sa Kabanata 28 sa aklat ni Mateo. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay mapapaalalahanan kami sa muling pagkabuhay ng aming Panginoong Hesukristo na nagbigay sa amin ng pag-asa tungo sa buhay na walang hanggan. Mangusap po kayo sa maraming kapamaraanan sa amin. Pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan at ang mga aral ay ito po ay tumimo sa aming puso at isipan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, tunghayan natin ang mga nangyari noong muling nabuhay ang ating Panginoon at titignan natin kung ano ang ilan sa mga paalala at aral na ating makukuha. Kaibigan, sa aklat ni Mateo, Kabanata 28, ito ang kukunan natin ng aral, yung verses 1 to 8, sapagkat ang the resurrection of the Lord Jesus Christ, ito naman ay nasa Gospels naman talaga. Ngunit ang aking pinili ay ang Kabanata 28, Talata 1 hanggang 8 sa aklat ni Mateo. Ganito ang ating mababasa. Babasahin ko lamang yung verses 1 to 8, no? Sabi rito sa aklat ni Mateo, Kabanata 28, sabi sa talata 1. Madaling araw ng linggo, makalipas ang araw ng pamamahinga, pumunta sa libingan si Maria na taga Magdala, kasama ang isa pang Maria upang tignan ito. Talata 2. Biglang lumindol ng malakas at isang anghel ng Panginoon ang bumaba mula sa langit at iginulong ang bato na nakatakip sa libingan at inupuan ito. Talata 3. Nakakasilaw na parang kidlat ang kanyang anyo at puting-puti ang kanyang damit. Talata 4. Nanginig sa takot ang mga sundalong nagbabantay sa libingan at hinimatay. Talata 5. Sinabi ng anghel sa mga babae, "Huwag kayong matakot. Alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus." Talata 6. Wala na siya rito dahil nabuhay siyang muli tulad ng sinabi niya sa inyo. Halika kayo, tignan ninyo ang pinaglagyan ng kanyang bangkay. Talata 7. Pagkatapos sinabi ng anghel sa kanila, puntahan ninyo agad ang mga tagasunod niya at sabihin ninyo sa kanila na nabuhay siyang muli at mauuna siya sa inyo sa Galilea. Doon ninyo siya makikita. Tandaan ninyo ang sinabi ko sa inyo. At talata 8, kaya dali-daling silang umalis sa libingan at kahit natatakot sila, masaya pa rin sila sa ibinalita sa kanila ng anghel. Patakbo nilang pinuntahan ang mga tagasunod ni Jesus upang ibalita ang mga pangyayari. Alam mo kaibigan, ng araw na ito, itong maituturing nating Easter Sunday, ito ay pinagdiriwang ng buong sambahayang Kristiyano bilang Pasko ng Pagkabuhay, Easter Sunday. Alam mo, ang ating Panginoon ay muling nabuhay at ito naman ang kanyang sinabi sa kanyang mga alagad nung siya ay nangangaral. At alam mo kaibigan, ng araw na ito, itong muling pagkabuhay, the resurrection of the Lord Jesus Christ, na ginugunita natin taon-taon, ay paalala sa atin na ang tao, tayo, ikaw at ako ay maaaring maligtas sa kaparusahan ng kasalanan kung kikilalanin natin ang natapos na gawain ng ating Panginoong Hesus. At higit sa lahat, bilang mga makasalanang tao, tayo ay lalapit sa ating Panginoon at hihingi tayo ng tawad. At higit sa lahat, aanyayahan natin siya sa ating buhay. Individually, gagawin natin ang ating Panginoon na siya ang ating tagapagligtas at Panginoon, sapagkat kikilalanin natin ang kanyang biyaya ng kaligtasan. Hihingi tayo ng tawad at aanyayahan natin si Jesus na siya na ang manguna sa ating pamumuhay. Ipagkatiwala natin ang ating buhay sa ating Panginoon. At dito, ilang aral ang makikita natin dito, no? At alam naman natin ito ay narrative, no? At nagkaroon nga ng lindol. At the response, ika nga, no? Nung mga nagbabantay, maging si yung dalawang Maria, sila ay natakot, ngunit nabasa natin may kagalakan sapagkat katuparan ng pangako ng Panginoong Diyos na siya ay muling mabubuhay. At alam naman natin yan, kaibigan, na ang ating Panginoon, nung siya ay nangangaral, nabanggit niya, sinabi niya sa kanyang mga alagad na siya ay mabubuhay ng muli, at ang pagkabuhay ng muli ng ating Panginoon, ito ang nagbigay sa atin ng pag-asa. At pagdating ng takdang panahon, na tayo naman ay tapos na ang ating buhay dito sa balat ng lupa, kung si Kristo ang namamahala sa ating buhay, kaibigan, pagdating ng takdang panahon, makakasama natin ang Panginoon sa kanyang kaluwalhatian. Ilang sa mga aral ang matututuhan natin dito sa muling pagkabuhay. Una, bilang mga anak ng Diyos, ikaw at ako, tayo ay tumanggap ng hindi pangkaraniwan, no? Not an ordinary grace. At ito ay katangi-tanging biyaya na mula sa ating Panginoon. At ito nga ay ang biyaya ng kaligtasan. Alam mo kaibigan, hanggang sa ngayon, ang ating Panginoong Diyos ay nag-aanyaya, bukas ang paanyaya para sa ating lahat upang tayo ay kilalanin natin ang natapos niyang gawain. Ikaw kaibigan, kung hindi mo pa kilala si Kristo at hindi mo pa siya inaanyayahan sa iyong buhay bilang personal, no? Ika nga, sabi nga nila, no? Tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, bukas ang paanyaya para sa iyo. Yan ang isa sa mga aral. At kung tayo naman ay mga mananampalataya at namumuhay tayo, at namumuhay tayo na tayo ay patuloy na sumusubay sa nais ng Diyos, panunumbalik rin, kaibigan, ang paanyaya ng ating Panginoon. Ngunit dito, bilang kanyang mga anak, tumanggap tayo ng biyaya ng kaligtasan at kasiguruhan na tayo man, one day tayo ay we would also be resurrected. Ikalawang aral, ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Diyos, kaibigan, ito ang ating batayan, the basis ng ating pagpapahayag tungo sa buhay na walang hanggan. Ipinapahayag natin ang kaligtasang ipinagkakaloob ni Kristo sa ating kapwa na wala pang tunay na pagkakilala sa Kanya. Sa ganon, makaranas din sila ng buhay na walang hanggan. Alam mo, nararanasan natin ang buhay na walang hanggan kahit na tayo ay nasa pangkasalukuyan, kung tunay nga na tinanggap natin si Jesus sa kanyang buhay. At ikatlong aral, kaibigan, kung hindi mo pa Tinatanggap si Jesus sa iyong buhay. Nabanggit mo nga kanina, bukas ang paanyaya ng pakikiisa. Alam mo, wag na nating patigasin ang ating puso. Kung maririnig natin ang kanyang tinig na sinasabi niyang, halika anak, manumbalik ka sa akin. Kaibigan, ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Diyos ay nagbigay sa atin ng pag-asa at tayo ay may buhay na walang hanggan. At iyaan ay nararanasan natin sa pangkasalukuyan at sa pagdating ng takdang panahon. Kaya kaibigan, sa pagdiriwang natin ng muling pagkabuhay, muli, dalawang salita ang nais nating mamutawi sa ating bibig. Maraming salamat, Panginoon. Tunay nga kaibigan na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa pagdiriwang ng Resurrection Sunday at tayo ay napaalalahanan patungkol sa ating kalagayan. Pagdating ng takdang panahon, tayo rin ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin, Bawat panahon, tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.